Magandang araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. At eto nga, samahan niyo na naman ako sa paghahanda ng aming almusal at baon sa paaralan. Eto nga ang inihanda kong pagkain namin ni tatay dahil nga sabi ko sa inyo, umaatake na naman ang aking diabetes, balik na naman ako sa aking old diet. At eto na nga, nagprito lang ako ng aking dinaing na bangus. Tikalahati lang kami ng ulo ng bangus ni tatay. At syempre, humiwa ako ng pipino at nag-boiled ako ng itlog na apat at tigdalawa kami. At yun na, solved na ang aming almusal. At eto naman ang inihanda ko para sa aming baon. Kumuha lang ako ng beef at hinati ko ito into strips. At ayan, gisa-gisa lang ulit, hindi na ako naglagay ng bawang, ng sibuyas, pero naglagay naman ako ng powder onions. Ayan. So, naglagay na din ako ng Italian seasoning at syempre ng ating durog na paminta. At syempre hindi mawawala ang asin kasi yun lang ang ating pampalasa sa aking niluluto. Iwas muna tayo sa paglagay ng kahit ano, maliban na lamang sa mga hindi nakakaapekto ng pagtaas ng aking sugar. So, eto na, naglagay rin ako ng chili garlic or ng chili garlic ba to? Ng chili flakes pala. So, ayan, and then halo-halo lang and then antay na maluto. So, napakadali lang i-prepare ng lahat ng ito, lalong-lalo na kumpara sa pagka ako'y nagluluto, lalong-lalo na kung nagmamadali sa pagkilos sa kusina, eto ang perfect. <laughs> Eto ang pinaka the best na dapat gawin. So wala ka nang kung ano-ano pang mga hihiwa-hiwain. At syempre, hindi mawawala ang isa pa sa protein na kasama nito ay ang, ang itlog. Kasi eto ang ating ulam at ang itlog at pipino ang magsisilbi nating pagkain. Pagkain ba? <laughs> Kanin. <laughs> So ayan, namamali-mali na naman ako sa aking or sa mga salitang lumalabas sa aking bibig ko. So ginagawa ko ito habang tulog si Mikmik. Ah, kasi pagka gising na si Mikmik, ayan, dalawa na naman kami dito at minsan <laughs> nai-interrupt ang sasabihin ko kasi siya ay bumubulong-bulong din. So eto na nga, nilagyan ko na ng dalawang itlog. Kasi kumain na kami ni tate ng tag dalawang itlog, eto naman sa lunch namin ay tag-isa na lang kami. So ganito lang aking ginawa, tinakpan ko na lang at inantay ko na medyo maluto ang ating itlog and then finish na. Tapos na naman ang ating pagkain at ang ating baon sa araw na ito. So di ba napakadali lang, healthy na, napakadali pang ihanda, and then hindi ka pa malilate. <laughs> <laughs> So, eto na nga, nasa isang baunan lang ang iniready ko kasi hati na lang kami dito ni tatay. So, that's all for today. Thank you and see you next time. God bless. Bye!